Ang Ginoo. Hello, good morning. Hello, mga kamajo. Ngayon ay November 8. 5 minutes before 11 o'clock. Ito ang problema sa amin kasi may low pressure kami dito. May low pressure, signal number 1 ng bagyong Uwan. Kakatapos lang ng bagyong Tino last ano lang, last Monday. This week lang. Kasi ito na naman, bagyong Uwan na naman, signal number 1. At ang problema namin kasi, mga kamajo, pag tumataas yung tubig dagat, pumapasok dito sa bahay namin, sa loob ng bahay namin ang tubig, tubig alat. Ayan, andito na siya. Ayan. Ayan, yun sa CR namin talagang umano, umapaw na doon. Dito na siya. Ang worried ko is yung ref ko. Baka maabot. Wala akong magagawa. Hindi ko kayang buhatin yan. Problema ko. Okay lang yung isa. Safety naman kasi nasa ibabaw. Yung malaki ang problema. Pag naabot, Diyos ko po, sana tama na tong ganit. Dito lang siya. Ayan. Kagabi din, ganito. Kaya lang hindi namin namalayan. Maaga kasi kaming umakyat kagabi. Kaya hindi namin namalayan na malaki din ang tubig dagat kagabi, pumasok hanggang dito sa may ref. Buti na lang hindi siya umabot sa pinaka ano ng ref talagang sa ano lang siya, sa stand. Problema ko nito kung maabot ang ref. Diyos ko po, sana wag naman po sana. Kasi malapit na eh. Nandiyan na eh. Ayan oh. Ayan oh. Ito na oh, ang dumi pa kasi galing doon sa likod. Actually, kanal to eh, galing eh. Nakakadiri eh. Problema nito eh. Kailangan mapadagdagan ng ano yan. Mapaangat doon sa likod para hindi makapasok yung ano. Kaya ang problema ito, madumi. Diyos ko po. Hanggang dito na siya. Andito na siya, oh. Eh, yung ref ko nandito. Inano na nga namin yung mga basahan, inangat na. Dahil puro basa din yung basahan kagabi. Yan, nag-ano ko ng mga karton eh, just in case eh. Dito, ito yung ref. Ayan yung baha, nasa may galon na na blue. Eh, yung ref, oh, Diyos ko po. Yan ang kinakatakot ko. Baka maabot. Wag naman po sana, Lord.
Nung Bagyong Tino, hindi ako natulog talaga ng mahimbing dahil binabantayan ko nga itong ano. Kasi may storm surge yun eh. But thank God, walang ganon. Ito hindi ko ina-expect kasi walang balita na tataas yung dagat. Dito kasi sa area namin, mga kamadyo, dati tong ano, dati dito is dagat talaga, as in mga tulay-tulay yung dito nung unang panahon. Inanuhan lang ng mga tinambakan lang, kaya naging ano na siya, patag na, naging lupa na siya. Kaya lang, ayun nga, dahil dagat siya dati, pag tumataas yung dagat, talagang umaano talaga siya. Kasi originally is dagat talaga siya. Ay, Diyos ko po. Ayun ang mga kamadyo, oh, umabot na dito sa may, umabot na talaga sa ref, mga kamadyo, ang dagat. Ayan, sobrang dumi kasi syempre yung sa likod ng ref kasi hindi naman kasi araw-araw nalilinisan yan, yung mga dumi-dumi na dinadala ng mga alaga. Yun, ang dumi. Tsaka yung kulay ng dagat talagang dumi. Yun. Yung ref namin, inurong na namin dito sa sala. Kasi hindi ko alam kung hanggang saan. Sana hanggang dyan na lang siya. Hindi na siya papunta dito sa pinakasala. Kasi hindi namin kayang buhatin tong ref. Saan namin to ipatong. Yan na. Binunot na nga namin. Buti na lang walang stock. Ano lang, manok na frozen naman siya. Kaya hindi siya, okay pa siya hanggang bukas yan. Update ko lang, mga kamadyo, around 12 o'clock na. Yan, 12 o'clock na ng hating gabi. Hindi kami makatulog dahil binabantayan namin yung baha. Ayan, dito na siya sa sala namin. Andito na siya. Inurong na naman namin yung ref doon sa pinakagilid. Sana lang hindi na abutin doon. Yan. Grabe talaga ang baha. Yan. Para siyang ano na, yung loob ng bahay namin. Grabe. Sobrang baha.
Ha? Baha din yan? Diyan? Ay, Diyos ko po, oh, yung baha andito na sa ano, yung dagat. Para ng ano, gitna ng ano. <laughs> Sobrang lakas pa ng hangin. Sobrang lakas pa ng hangin, mga kamadyo.
Sarado na.
Sarado mo. Sarado mo. Ayan, oh. Paano kami makakatulog nito, mga kamadyo? Tara na, sandali lang. Magwa 1 o'clock na, mga kamadyo. Ayan yung dagat nandun na sa pintuan namin. Ayan. Wala. Hindi kami makatulog talaga nito. Diyos ko po. Ang lakas pa ng hangin sa labas. Maririnig mo talaga yung ano, yung simoy na malakas. Ayan, bukas grabe ang linis ni ano kami nito bukas. Sana hanggang dyan na lang kasi natatakot ako sa ref baka maabot ng ano, baha. Mga kamadyo. Takot ako dito baka yung ref maabot. Time check. Buti naman nag-ano na ang ano, dagat. Bumaba na ang tubig. Makatulog na ako nito. <clears throat> Katulog na ako nito. Okay. Buti na lang sanay tayo sa puyatan. Pero pwede na ako matulog. Kasi bumaba na tubig.